Nang makita nila si Jesus sa ibayo ng lawa, siya'y tinanong nila.
Guro, kailan pa kayo rito?
Sumagot si Jesus.
Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ko, hindi dahil sa mga himalang nakita ninyo, kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Huwag ang pagkaing nasisira ang inyong pagsikapang kamtan, kundi ang pagkaing hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan ang ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siya ang binigyan ng Diyos Ama ng ganitong kapangyarihan.
Kaya't siya'y tinanong nila.
Ano po ang dapat naming gawin upang aming matupad ang ipinagagawa ng Diyos?
Ito ang ipinapagawa sa inyo ng Diyos. Sumampalataya kayo sa sinugo niya.
Tugon ni Jesus.